Uy, basta mo ano yun?
Urat!
Wait lang.
Urat muna!
Ikang paparan.
Wag mo.
Nag-wish na.
Tito, ikang paparan.
Kami binilis na. Urat, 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 urat.
Si Ate Abik.
Oh, kayo.
Hoy.
For the first time, hindi ko pala ako naka-stick mo kayo.
Hoy. Igabo na kay Parang Abel. Baka magpawawa dyan. Igabo na kay Parang Abel.
Para sa na
Urat, mabasa mo.
Ikang pa-message mo.
Sino nag-message niyan?
Hindi ko lang ako yung stick na kuya itong nangyari. Ano naman?
Oy, si ano na mabasa to? Basa na mo. Basa mo doon. Ano, basa mo na. Message ni tita. Basa mo na. Ikaw na. Naman. Basa natin! Ano, basa mo na.
Pura na, basahin na.
Basahan natin, Ria!
Ikaw na, Ria.
Nuray!
Inuray.
Una sa lahat, happy birthday kapatid. Happy, happy birthday. Sana masaya ka sa maliit na surprise ko sa'yo. Ayan. Hayaan mo, pag yumaman ako, house and lot na ibibigay ko sa'yo. Nakalagay sa paso. Charot. <laughs> By the way, salamat sa pagiging magulang, kapatid sa akin. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay ni Lord. Huwag ka munang kunin sa amin. Wala na si Mama, Papa, Ate Grace. Kinuha na sila sa atin. Sobrang miss na miss ko na sila. Sa tuwing naalala ko sila, patago akong umiiyak sa pamilya ko dito. Lalo na pag namimiss ko kayo dyan sa Bicol. Kumustahin niyo din ako minsan kasi lahat may sarili na akong pamilya. Mamimiss ko pa din kayo mga kapatid ko. Sana lahat tayo magkakapatid, magmamahalan tayo. Wish ko sa'yo palagi kang walang sakit. Ligtas kayo ng pamilya mo sa anumang sakit. Mahal na mahal ko kayong lahat dyan. Happy 36th birthday. Magpakalasing ka. Enjoy mo ang araw na to kasi bukas 36 ka na. <laughs> Palagi niyong tatandaan, dito lang ako palagi handang tumulong sa inyo sa oras ng kailangan nyo. Tama na drama ko, sana maging masaya ka sa araw na to. Again, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo sila. I love you, kapatid.
Ah, mahuhungit ka. Nek. Pare.
Mag-enjoy na lang kamo, mag-enjoy na lang kamo.
Pare, happy birthday.
Wala mo na. Diyan tawa na sa akin.
Gawin ko
Good yun, good yun. Aning ano, mawala yung malas na buhay.
Grabe. Happy birthday, Tito. Happy birthday.
Siya nakalimutan ko.
Ate, kasunod na birthday.
Ito na, oh.
Kasi suro.
Pero si Boboy nakapula.